Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong iti-test ngayon guys. Ito guys, oh. Itong mga kapasitor ng tweeter. Yan guys. Tapos mayroon din tayong ceramic na resistor. Yan. Cement resistor. So guys, tingnan natin guys kung totoo ba itong nakasulat dito guys, oh. Yung value niya guys. Ito guys, oh. So 3.3 UF or microfarad. So hindi talaga ito U guys, hindi ito U. So sinasabi na lang natin na U para mas madaling sabihin, UF. So hindi talaga ito U, yung U unit na ito. So sinasabi na lang natin na 3.3 UF. Sinasabi na lang natin na UF para mas madali. Okay? So guys, papakita ko sa inyo ngayon guys kung totoo ba ang value na 3.3. So 100 volts by 3.3 UF. So tingnan natin guys kung totoo ba itong nakasulat dito guys. Yan guys, oh. 3.3 UF. 10 volts, 3.3 UF for audio. So para sa tweeter capacitor ito guys, tweeter capacitor. Dahil maglagay tayo dito sa tweeter, ayan. Maglagay tayo ng protection ng tweeter. So guys, tingnan guys. So tingnan natin kung totoo ba itong 3.3 dito guys, okay? So ito yung tester natin para malaman natin kung 3.3 ba siya, yung reading niya. Ayan guys, oh. So nasa NF tayo. So select tayo sa NF. Pag nag-read siya, nag-reading yung tester natin, nagiging UF yan. Pag nag-reading siya. Okay guys? So pag nag-reading siya, nagiging UF ito. So guys, test natin siya guys. So baliktaran lang ito guys. Wala naman itong polarity. Ayan. Tingnan guys, oh. Wala siyang polarity. Okay? So ayan guys. Test natin siya guys, oh. Ito guys, oh. Ayusin natin. Ayan yung tester. Ayusin natin. Lagyan natin ng ilaw guys. Ayan, test natin siya. Test. Ayan, oh.
Yun. So, tingnan nyo yung reading guys. 4.1 UF. So, 4.1 UF. Tapos, ang nakasulat dito ay 3.3 UF. So, ang layo guys. Ang layo. So, 3.3 ang nakasulat dito. Tapos, ang reading ng tester natin ay yan o. So, 4.0. Okay. So guys, ito pa yung isa guys. Oh, ito. Tingnan natin guys. Ayan, 4.1. So, ang nakasulat dito guys ay 3.3 yung value niya. So, ito pa yung isa guys, oh. Test natin siya. Ayan, 4.1. Itong isa. Yan, 4.1. So guys, ang nakasulat dito ay 3.3, tapos yung reading ng tester natin ay 4.1. So ito yung ilalagay natin doon sa ano guys, sa dito sa tweeter natin. So ito. So ito rin ang lagyan natin siya ng resistor, ceramic resistor, cement resistor ito. Tingnan natin, test natin ito. So 10 watts, 10 ohms. Select tayo dito. Yan. Ayan, 9.6, 9.8. So 9.9. So 10 ohms na rin yan. Okay? So 10 ohms. Okay, so guys, ito yung iti-test. Ito yung i-assemble natin guys. Ito yung i-connect natin, tapos connect natin sa tweeter natin. Okay guys, so habang gagawin natin yung sinasabi natin, habang gagawin natin yung sinasabi natin. So guys, kayo po ay aking inanyayahan na mag-like, subscribe, and share sa ating munting channel. Ang channel nito guys ay basic lang. So basic lang ang ating itinuturo. So isa na namang basic ang aking isi-share sa inyo, paano maglagay ng protection dito sa tweeter at saka paano malalaman ang value ng tunay na value ng mga kapasitor, itong mga non-polar na kapasitor. So ayan guys, yung tunay na value nalaman na natin dito sa tester natin. So ang nakasulat dito ay 3.3. So ang value niya sa tester natin ay 4.1. Okay guys, so gawin na natin yung sinasabi natin guys. Tapos gaya ng dati, time-lapse pa rin tayo.
So guys, ayan na siya guys. Tapos na natin siyang nagawa. Tapos na tayo nag timelapse. Ayan guys, yung connection natin guys. So review tayo sa connection natin guys. Ayan guys, oh. So ito yung positive. Dito natin nilagay ang ano natin, ang capacitor. So bago siya makarating sa capacitor yung signal, dadaan muna siya ng 10 watts 10 ohms na resistor. Ayan. So bago makarating sa capacitor ang signal, dito muna siya dadaan sa resistor, tapos yan, dito na papasok na siya sa tweeter. Okay? So ito yung protection natin guys. Tapos ito pa yung isa guys, oh. Ayan. So ngayon, bakit natin ganito yung pagkakagawa natin guys? Kasi para nag-vibrate, so hindi mapuputol ito guys, oh. So nagba-vibrate ito kasi pag tumutunog na, nagba-vibrate siya. So lagyan natin dito ng cable tie guys. Ayan. Ayan guys, so naglagay tayo ng cable tie para hindi siya pag nag-vibrate, hindi ito mapuputol. So kasi sa tagal na pag-vibrate niya, so mapuputol ito guys. So Ayan, lagyan na natin siya ng cable tie dito. Ayusin muna natin guys, ayusin. Okay, so skip pa rin tayo guys, time lapse pa rin tayo. Okay guys, ayan na siya guys. So yan yung connection natin guys. Ito. Tapos naglagay tayo ng cable tie para hindi masisira itong capacitor natin. Hindi siya masisira pag nag-vibrate na siya. So habang tumatagal, nagba-vibrate siya, habang tumatagal yung pagba-vibrate niya, so nasisira ito, lalo pa mayroon na ditong connection na wire. So nagba-vibrate siya at sa katagalan masisira itong capacitor natin. So naglagay tayo dito ng cable tie. Okay guys, so ito na yung ginawa natin guys. So mag-testing tayo guys. So mag-testing tayo.